Extend the handle. I want to see the A K forty-seven that really gets them in Manila. Okay, ready? Uh, hindi eh. Ay, nako. <laughs> It doesn't work eh. Mukha kayo mga Mexican bandits niyan. I know for security reasons you have to cover your faces, pero tulisan ang dating niyo sa mga tao. We need a, we need a face. Let's put a face on the N P A. Alam mo naman Manilans, they need a, they need someone to identify with.
Inaalay ko ang aking sarili sa iyo.
Inaalay ko ang aking sarili sa iyo.
At pinapangako ko sa iyo.
At pinapangako ko sa iyo
ang aking pagmamahal at katapatan.
Ang aking pagmamahal at katapatan.
Habang buhay.
Habang buhay.
Inaalay namin sa bayan.
Inaalay namin sa bayan
ang aming pagmamahal at pagkakaisa.
Ang aming pagmamahal at pagkakaisa.
At pinapangako namin.
Pinapangako namin
na ang kanyang pangangailangan at kapakanan
na ang kanyang pangangailangan at kapakanan
ang mga malaging pangunahin
ay ang mamalaging pangunahin
at bukod tanging batayan
at bukod tanging batayan
ang lahat ng aming isip
lahat ng aming
hanggang sa huli at ganap na tagumpay.
Hanggang sa huli at ganap na tagumpay
ang ating himagsikan.
Ang ating himagsikan.
Kambo.
Ay, bagay sila, no? Di mo? Oh!
Isang bundok! Dalawang bundok! Tatlong bundok! P C Ranger! C H D F! Hey! Hey!
Ho! Ho!
Hmm, alagaan mo mama ha.
Okay na sa Papa. Bye-bye. Good boy. Tara na.
Tayo na.
Hindi na nga ako nakakauwi sa amin.
Saan kaya susunod natin mission niya?
Ewan ko.
Eh, ba't
Pero handa ako maski anong mangyari. Pero hindi ko malaman pare.
Oh.
Aalis na po sila Kaloy.
Hanggang kailan tayo magtatagal dito?
Wala ka naman nakalimutan?
Eh, wala tayong magagawa eh. Alam ko, homesick.
Tutuloy kami ni Carito sa Baguio pagkatapos. Baka sa katapusan na tayo magkita uli.
Pakisabi na lang kay nanay na sa kanya na muna itong bata. Alam din naman niya kung ano sitwasyon dito eh.
Sige.
Ingat kayo.
Ingat din kayo.
Oh, teka muna. Akin na to. Baka mamaya meron ka makita mga kalaban eh, ha?
Tena?
Oo. Paano? Doon na muna ako.
Ka-George, extend the handle. I want to see the A K forty-seven that really gets them in Manila. Okay, ready? Uh, hindi eh. Ay, nako. It doesn't work eh. Mukha kayo mga Mexican bandits niyan. I know for security reasons you have to cover your faces, pero tulisan ang dating niyo sa mga tao. We need a, we need a face. Let's put a face on the N P A. Alam mo naman Manilans, they need, a, they need someone to identify with. Eh si Kaambo, alam mo naman pari yun. Kagat na kagat yun sa mga burgis.
Pero ka,
Alam mo po, kanina pa namin pinag-uusapan ni Ka Efren na kailangan ng media exposure ng ating Cordillera Front. Eh, ayon naman kay Terry dito, ikaw ang, <laughs> kumbaga sa...
Uh, pwede din naman si Kasoga. Pari din naman siya.
Let's face it, Kaambo. You're more photogenic.
Sige, anong gagawin ko?
Komunista ka ba?
Depende. Sabi ko nga nun sa bishop namin, kung komunista ang taong tumutulong sa masa para malaman o maipagtanggol ang kanilang karapatan, di komunista ako.
Bakit mo iniwan ang pagpapare?
Iniwan ko simbahan dahil napuna ko, hindi sila kampi sa masa. Ah, kadalasan nga, kasama pa sila ng mga nangaapi, kagaya ng naranasan ko.
Paano yung Kaambo? Di ba they say, once a priest, always a priest?
Alam mo, ang pinakabuod ng pagpapare, eh, ang pag-alay ng buhay mo sa iyong kapwa nang walang pag-iimbot at walang kondisyon. Kaya sa ordinasyon mo, tinuturuan ka na dapat handa ka mamatay anytime. Ganon. Kaya nga lang, napuna ko nung pari pa ako na imbis na ang pare ang mag-alay ng paglilingkod sa masa, eh yung pangmasa ang naglilingkod sa mga pare. Pero dito iba. Talagang pinaglilingkuran mo masa, talagang inaalay mong buhay mo para sa kanila, at talagang pwede ka mamatay anytime. Yan ang pinakabuod ng pagkapare.
Naniniwala ka ba sa Diyos?
Ikaw, bakit hindi?